Sa to'y una, inig-abot sa Espiritu Santo, kung maghari na ang Espiritu Santo nato, pailhon ta niya sa tanan natong mga sa. Duna may duha ka klase ang sa. Venial sins o mortal sins. Ang tanang venial sins ninyo, kanang gagmayng sa, gamayng pagpanglibak, gamayng pagpangdaot, gamay nga pangkamarites, gamayng pagkamirasol. Nga venial sins. Before magsugod ang misa, mataktak ang tanang venial sins ninyo. May paminaw mo, ayaw mo pa-late sa misa. Mo nang alas 8 ang misa, tuan na mo dito, 7:30. Nga man, kinahanglan makasugod ka sa wa pa magsugod. So, matunga-tunga man pud mo abot. Mo pa'y unang muuli. <clears throat> Wa pa gani final blessing. Tinuod, dili. Sayop na. Kinahanglan mo sayota. Ngano man, mapapas ang tanan natong venial sins, mahinlo ta. Uy, kung gagmay yung sa, pwede nang di mo ngumpisal. Kay ang misa, makapapas man sa venial sins. Napoy uban na sobraan na pod. Bisag di sa ikumpisal. Dili tanang sayop sa, pero tanang sayop sa, tanang sala sayop. Dili ko na ko, ha? Dili tanang sayop sala. Pero tanang sala sayop. <clears throat> Sa na ba dirki rambol ra man nimo eh. <laughs> Mura magswertres. <laughs> Na nang umpisa, Father, bendisyon niya ako kay nakasala ako, Father. Sa may saan nimo, wa ko kapamisbis sa akong buwak. Yang ano nga po ka mamisbis sa imong buwak? Kay ulan man. No? <clears throat> Sa lami jud kaduklan. <clears throat> Daghan ka nato ang atong sayop di man sa. Walang i-qualify ninyo. Ug ang tanang venial sins mapapas kano sa mo ni. Mingon ang pare, manguros man tagsugod. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Aron kita mahimong andam sa pagsaulog dining Santos nga misa, ato karong hinulsulan ug basulan ang atong mga sala. Kana, unsa may tubag ninyo? Nagakumpisal ako tanang venial sins. Paminaw mo. Mapapas ni Anas. Nalipay mo? Ay, salamat. Mapapas ni ay, mga venial naman ning ako. No? <clears throat> Ang di mapapas na ang mga dagkong sala, gitawag mortal sins. Ya kinahanglan ikumpisal sa pari sa Dios. Nung saon man nato pag-qualify nga mortal ang atong sa, dunay tulo ka kondisyon. Ready na mo? Paminaw mo ha? Pila ka kondisyon aron mahimong mortal ang atong sa? Ready na mo? Una, kinahanglan grave act, bugat nga buhat. Dako nga sa. Grave act. Ikaduha, full knowledge. Nahibaw ka nga dako nga sa. Kung 1/4 ra imong knowledge, adili na full.
Shh, oy. Nya 1/8 ra, Father, akong knowledge, adi na full. Kinahanglan full knowledge. Ikatulo, full consent. Wa ka gipugos, ikaw jud ang nibuhat. Example, ang pagpatay ba dakong sa gamay? Check. Pananglitan ang nipatay, full knowledge. Nya, wa siya pugsa nga mupatay. Full iyang consent, ang iyang sala, mortal sin. Kung mamatay siya, nga di kahinulsol, mo nang ang tumoy ikatulo sa ebanghelyo karon, pailhon kita nga dunay silot sa atong sa. Lucas 12:48, ang gamay nga paglapas, gamay sa glatos. Ano to? Venial sins, gamay pug silot. Okay? Kanang gagmay niyong panglibak, gamay na tong panghuna-huna o mga biases sa usag-usa na to. Uy, silutan ta noy. Uy, si kuan ba siya? Uy, bantay, silutan, maningil na. Na atong sultian ang atong tapad, nga wa diha. Uy, si kuan ba siya? Si kuan. Tanang venial sins na to, manubag ta. Mo nang aron di ta manubag, ayaw mo pa late sa misa. Kasabot na mo.